Hold up. Hold up.
Good morning mga kaateng! Almusal po tayo. Ang ulam po namin ngayon ay paksiw na ano pa din?
Paksiw na kineme.
Paksiw na kineme, ganyan siya. <laughs> Ito.
Basta isda siya.
Tapos, kape. Kape tayo. Ayun, nagkakape rin po ang aking kakulabs. <laughs> Kulabs. Kulabs sa umaga.
Nanto ka tayo mga kating.
<laughs> Good morning ka naman.
Antorks.
Good morning ka na. Ito po yung dala niya galing sa kanila.
Galing sa kanila.
Baba, galing sa kanila. <laughs> Ito mo mga kaateng, kain tayo. Ayan. Al- almusal pala, kanin kami kasi medyo mabigat-bigat ang ano ngayon. Kaya busy. Thank you. Wala yung isa day off, kaya kaming dalawa lang. Ayan. Nandito kami ngayon sa kusina naming maliit. <laughs> Ay, ano ba ang tawag doon?
May malaki dun dun.
Dining table. Dining.
May malaki din dun na sa kabila.
Oo, may malaki doon, kaya lang.
Gusto nyo? Pakita? Puntahan nyo.
Gusto niyo makita? Papakita namin yan.
Puntahan nyo.
<laughs> Punta na lang kayo dito para makita niyo.
<laughs>
Bye mga kaateng. Thank you so much. Please subscribe my YouTube channel, Ateng. Bye. Day. Ada bye. Bye-bye na day. Bye na day.
Bye mga kaserye. <laughs>
Bye. Thank you so much. <laughs>